Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At muli po, nandito naman tayo sa ating programang Islam one oh one. Ang mga pagtalakay sa mga issue at mga usapin na may kinalaman sa Islam at saka sa mga Muslim. At ito po ang inyong lingkod, muli, magiging host, Brother Abdul Fatah Zakaria. At yaman din lamang na napag-usapan natin ng mga nakaraang araw ang hinggil sa Araw ng Mga Puso o Valentine's Day, na kung saan ang pagdiriwang na ito ay walang puwang sa Islam, hindi ito parte ng Islam, kaya dapat sa mga Muslim, iwasan nila ito. At ang nakikita namin na iniisip ng mga kapatid natin na sa Islam parang napakahigpit o walang puwang ang puso sa Islam, ang pag-ibig sa Islam, nagkakamali ho tayo. Kaya nga ito sa panahon na ito, di kaya sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga bagay na may kinalaman dito. At of course, ipapakilala muna natin ang ating uh, panauhin, ang ating resource person. Walang iba pong muli kundi si Ustaz Abu Omar Kilalan, Abdurrahim Kilalan, na nagtapos sa Jamiatul Islamiyah sa Madina. Assalamualaikum, Ustad.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Masya Allah. Ustad, ang usaping ito medyo uh, pakikiligin natin yung ating mga kapatid na mga Muslim. Of course, sa Islam, tayo yung relihiyon na nasa pagitan lagi ng dalawang extreme. Sa Islam, may pagsasaya din. Kung may, pag, may lungkot sa Islam, merong saya sa Islam. Inna ma'al usri yusra. So, ang tatalakayin natin ngayon ay pagpapakilig sa ating mga kapatid sa Islam. Ito ay ang mga ahkam, mga batas, mga alituntunin ng Islam o Sharia, batas sa Islam, hinggil sa pagmamahalan. Ang isang lalaki, nagmamahalan sila ng isang babae, Muslim. Paano ang kanilang o ano ang kanilang gagawin para yung kanilang pagsasama ay naaayon sa batas ng Islam. So, uunahin ko na, o di kasi simulan ko na, yung ahkam unang-una ng khitbah. Kasi natalakay natin o nabanggit natin nung nakaraan, yung word na khitbah. Ano ba itong khitbah na ito, Ustad? Ano po ang pagpapaliwanag?
Ang khitbah, uh, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ang khitbah ito ay ang gawain kung saan ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapag ka may nakita ka Uh, isang babae at nagustuhan mo siya, ito ang unang-unang step, hakbang, no?
Mm.
Uh, para nang sa ganun na maisagawa ng tama, nahahantong sa pagpapakasal sa babae na yun.
Mm.
So, ang khitba, sa Tagalog siguro maaari natin sabihin na ito yung tinatawag natin na pamamanhikan.
Mm.
Of course, sa atin sa Islam, wala tayong tinatawag na panliligaw.
Mm.
Tulad ng pagkakaunawa at pagkakaintindi natin, lalo sa atin sa Pilipinas, pag sinabi natin ligaw o courtship, no, uh, wala ito sa Islam.
Mm. Masya Allah.
Although, pwede natin masabi na ang panliligaw na ito ay, ay nangyayari talaga sa panahon ng uh, kapag ka ang isang lalaki ay uh, namanhikan siya at nag, uh, nas, naisagawa niya na yung, yung khitba.
Mm. Ibig sabihin, binigyan siya ng permiso para kausapin yung sister.
Yung khitba doon sa Oo, napahintulutan na siya nung wali na kung saan uh, pinahintulutan na silang mag-usap, of course, bihudur al-wali, na nandoon yung wali o may mga grupo ng mga mapagkakatiwalaan, uh, mga kababaihan o mga kalalakihan, no, na kung saan na uh, napahintulutan sila na mag-usap, papahintulutan sila.
Mm. Okay. Maganda itong usapan nito, Ustad. Halimbawa, ang isang Muslim, nakita niya ang isang sister, nagustuhan niya, ano ang kanyang gagawin? Ano ang batas ng Islam dito? Ah, paano, paano niya gagawin yung khitba na yun?
Of course, ayon sa isang hadith na nabanggit, no, na kapag ka nakita mo ang isang babae, ay kausapin mo ang kanyang kausapin mo ang kanyang wali.
Masya Allah. So,
So, ibig sabihin, hindi masama na magkagustuhan ang isang babae at ang isang lalaki.
mm-mm.
Pero, bago pa humantong sa umaga ipinagbabawal na relasyon, sa atin sa Islam, ang pinag-utos kagad ay kausapin mo na kagad ang, ang, ang wali at mamanghikan ka. Nang sa gayon ay makuha mo ang pahintulot ng wali niya na kung sakaling meron kayong pag-uusapan, okay, uh, yun ay nasa kapahintulutan ng, ng wali niya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
No, at uh, gayon din naman, kahit nga ang pagtingin, ang pagtingin sa babae na gusto mong pangasawahin ay pinahintulot din mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay, maputol muna kita dyan, Ustad. Ano? Sino yung mga wali ng babae?
Of course, ang wali na tinutukoy natin dito, tutulad na nabanggit sa mga syurut at mga kondisyon ng pagiging wali, ang, ang wali, ang pinakahak sa kanila, ang pinaka may karapatan sa pagiging wali o ang wilaya is, of course, yung uh, direktang uh, lalaking uh, kamag-anak ng isang babae.
Mm-mm. Sa mga hadith, di ba?
At dito, ang pinakamalapit sa kanya, of course, ay ang kanyang amang ama, kanyang ama.
Ang kanyang magulang ng tatay, ano?
Ang kanyang magulang, ang kanyang ama. Of course, ang wali, ang tinutukoy natin dito ay yung lalaki.
Lalaki.
Dahil ang babae ay hindi pwedeng maging wali.
So, hindi part ng pagiging wilaya sa babae yung kanyang nanay, halimbawa.
O kaya nga meron maling, uh, maling pag-unawa ang marami sa mga kapatid nating Muslim hinggil sa wilaya.
Mm-mm.
Kasi na pag, uh, pag-usapan, lalo na pagdating sa usapin ng pag-aasawahan, madalas makakarinig ka ng itatanong o kakausapin muna ang ina kung papayag ang ina.
Nanay. Oo.
Of course, siguro hindi naman para makuha yung pagsang-ayon ng ina para maging tama yung uh, yung uh, yung akad o yung uh, yung kasunduan, no?
Minsan, mm. Kasunduan ng kasal.
Siguro na, ginagawa na lang kung yun ay gagawin bilang uh, pagrespeto at paggalang, yun ay yun ay kumbaga ini-encourage pa natin sa Islam.
Ang problema, ang problema, hmm. Ang problema kasi madalas nangyari, yung nanay na ang nagdedesisyon sa lahat na ng pangyayari tungkol dun sa kasalan.
Kaya nga dapat makilala natin, matukoy natin sino ba talaga ang wali. So ang wali ay ang kanyang ama.
Mm-hmm.
Kung wala ang kanyang ama, maaaring ang kanyang nakatatandang kapatid na lalaki o kaya ang kanyang tiyuhin.
Mm-hmm.
So ang mga direktang lalaki na kamag-anak ng isang babae na ito ay mga mahram niya, ito, mga, mga lalaki na hindi niya pwedeng mapangasawa, nasa kamay nila yung wilaya o yung pagiging wali ng uh, isang babae.
Mm-hmm. Okay, so yun ang i-approach ng lalaki, di ba? Kausapin niya yung wali, magulang, o di kaya yung mga kapatid niyang kalalakihan. So kung halimbawa pumayag sila, kaya lang, minsan kasi madalas, lalo sa atin sa mga, sa mga Muslim na taga-Pilipinas, meron kasing ano eh, minsan kasi hindi nahahawakan ng todo ng wali ang, ang, ang kanilang anak o di kaya ang kanyang kapatid na babae at sasabihin nilang, sige, papayagan ka namin. Ibig sabihin, kung mapao mo siya, walang problema sa amin.
Ang uh, pag, patungkol sa bagay na ito, ang pagsang-ayon ng wali, no, nung ikaw ay lumapit na sa kanya, yun ay maituturing na natin na khitbah.
Mm-mm. Mm.
Yun ay maituturing na natin na na khitbah. Of course, uh, doon magsisimulang ma- magkakaroon ng kapahintulutan ng isang lalaki na makipag-usap sa babae hanggang siguro sa magkasundo sila.
Masya Allah.
Okay, magkasundo sila, yung mga common grounds na kung saan ma- makita nila na magkasundo pala sila. No, at uh, kahit nga ang pagtingin sa kanya, katulad ng nabanggit natin kanina, pwede mo siyang tingnan.
Mm. Mm.
Actually, sinabi pa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha khataba ahadukum, kapag ka namanhikan ng sino man sa inyo, fa in istata'a, no, an yanzura ilayha falyanzur.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Pa, pagka na, ka, nagawa, meron siyang kakayahan na makita o tingnan ang babae na yon, no, ay, ay tingnan niya.
Mm.
Maaaring ang makita niya, mayad'uha ila nikahiha, na maaaring makita mo sa kanya yung may mga bagay na magustuhan mo, na maaaring yun na maging uh, kumbaga matibay na panghawakan mo na talagang gusto mong pangasawahin yung babae na.
Mm. Kasi ah, katulad sa isang riwaya na nabanggit na isang muhajir, di ba? Taga Makkah, gusto niyang magkhitba sa isang Ansariya, taga Ansar, taga Madina. Sinabi ng Rasulullah, tingnan mo yung mata nila kasi kadalasan sa mga taga Madina, yung mayroong problema sa kanilang mata at tingnan mo din yung paa nila.
Pain P I, uh, mayroong
So, ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napakalinaw na kapag ka nangyari sa iyong khitba, pinahintulot sa iyo yung wali, kausapin mo yung sister, yung babae, pwede mong makita ang ilan sa mga ipinahintulot sa Islam dito na pwede mong tingnan. At, mm,
actually meron pa nga ang dispute ng scholars kung hanggang saang bahagi ang pwede mong tingnan.
mm, mm,
Pero ang point natin doon is hindi yun ipinagbabawal.
oo, oo. Ngayon, Ah, uh, masya Allah, napakaganda ng usaping ito. So, may wali na, kinausap niya, pero ang kadalasang nagiging problema natin ng mga taga-Pilipinas, isa-isa ito kasi dalawa ang gusto nating matalakay dito, Ustad. Halimbawa, ang isang Muslima. Sino ang tatayong maging wali niya kapag wala siya sa lugar niya? Halimbawa, katulad sa atin, nasa ibang iba yung dagat tayo, nagtatrabaho tayo, maraming mga sisters din na nagtatrabaho dito. Sino ang tatayong wali nila kapag ka sila ay malayo sa kanilang pamilya?
Of course, ang wilaya is uh, mananatili sa isang wali hanggat siya ay nabubuhay at hindi nawawala sa kanya yung mga kondisyon ng pagiging isang wali.
Mm-mm. Mm.
Halimbawa, uh, hanggat siya ay uh, isang Muslim, kasi ito unang-unang kondisyon ng pagiging wali.
Mm.
Kinakailangan siya ay Muslim. Ang isang hindi Muslim, hindi pwedeng maging wali ng isang hindi Muslima.
Mm.
Kaya nga mayroong masala din, kung ang, ba, halimbawa, kung ang, ang wali ay hindi na nagsasala, okay?
Mm.
Na siya, may tuturing pa ba na siya isang wali?
Ah.
Of course, sa mga sa mas tamang opinion ng mga scholars, hindi na siya pwedeng maituring na isang wali.
Ah.
Ta, ta, ayan, tasqutu anhu wilaya. Mawawala sa kanya ang pagiging wali dahil sa hindi niya pagpapatupad ng Islam. Kasi maituturing siya nasa labas na ng, ng Islam sa pagkakataon na. So, ang wali ay wali, saan man mapunta ang babae, saan man mapunta ang wali, yun ang mananatiling wali niya. Pero meron tayong tinatawag na tawkil.
Mm.
Dahil halimbawa, dahil nga sa sabihin natin na
Sandali lang, Ustad, papasok tayo muna doon sa tawkil, ano? Ah, minsan kasi nababasa natin sa mga aklat ng mga ng mga fuqaha natin, yung ibang mga scholars natin nagkaiba-iba talaga sila ng opinion tungkol sa wilaya, di ba? Halimbawa, ang ibang mga madhab naging masyadong ano mahigpit sila sa wilaya, katulad ng ibang mga madhab na kapag hindi nagsasala ng witir, pwedeng pwedeng matanggal sa kanya yung pagiging wilaya niya. At iba sa mga ano naman is basta Muslim, um, pagkakatiwalaan, uh, hindi siya sinungaling at saka nagsasala siya, nasa wilaya pa rin siya. So, papasok naman tayo, of course, doon sa wikala, di ba? So, ito yung madalas na nangyari. Bakit hindi yung tatay niya ang nagkasal? Bakit si ustad o di kaya isang maalam sa Islam ang nagkasal sa kanila? Di ba ang wali magulang? So, dito naman papasok yung, ano naman yung wikala na tinatawag?
usually, nangyayari ang wikala, no, sa mga pagkakataon na malayo, halimbawa yung babae, sa wali niya.
Mm-mm. Mm-mm.
So, may mga pagkakataon na kinakausap ang wali overseas, malayuan, okay? At uh, kinukuha lamang ang kanyang ang pagtawkil niya.
Mm-mm.
Okay? So, maaari niyang ibigay o kumbaga proxy. Sabihin natin proxy kasi literally pwede natin translate yun as proxy.
Proxy.
Okay? Mag-appoint siya ng uh, sino man na nandoon sa lugar kung nasaan yung dalawa, yung lalaki at babae na gusto magpakasal, halimbawa, makausap nila yung wali nila, okay, at napahintulutan yon at binigyan sila ng uh, approval, okay, at uh, sa mga pagkakataon na yon ay maaaring pumili ang wali kung sino ang maaaring uh, tumayo sa lugar niya bilang mag, bilang wakil sa pagkakataon na yun.
Mm. Mm. Mashallah.
At uh, madalasan ang, nangy- ang binibigay ito sa mga ustad, sa mga kilala natin ng mga imam, sa qadi, sa qadi.
O sa qadi, di ba? Sa lugar niya, sa judge
Kaya nga dito sa Saudi Arabia, alam naman natin ang sistema, kapag ka ang isang babae ay muslima, ang hinihingi talaga ng qadi is written consent ng kanyang wali sa Pilipinas, at kailangan of course ng uh, uh, authentication kasi may mga pagkakataon na ma- napipeke ito, no?
ng kanyang wali talaga. Authentication. Uh, falsificated. Uh.
So para makaiwas sa mga ganong pagbagay, kaya nire-required ng uh, ng mahkama o ng court dito na ang uh, magiging uh, consent is uh, attested at uh, authenticated ng Saudi Embassy sa atin para makasigurado lang sila.
Okay, mashallah. Na-solve natin yung unang problema, no? Ito naman, case-to-case basis tayo eh. Kasi ito talaga, madalas, it, at ito nangyayari talaga sa mga, sa, sa, sa kamusliman na mga taga sa Pilipinas. Halimbawa is, uh, sa sitwasyon, halimbawa, yung, yung, yung isang sister, wala na siyang wali talaga. Halimbawa, nag-iisang anak o puro sila babae, wala siyang mga tiyuhin, wala siyang, wala na rin yung magulang niya. Pangalawa, sister na balik Islam. Siya lang ang Muslim sa kanilang pamilya. Ano ang sitwasyon dito? Halimbawa, mayroong isang brother na nagkagusto sa kanya. Nakagusto siya, nagustuhan niya yung sister. Ano naman ang gagawin ng brother sa ganitong sitwasyon?
Of course, mga ganitong pagkakataon kung saan ng babae ay walang tumatayong wali para sa kanya. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fasultanu waliyu man la waliyala."
Mm-mm.
So, ibig sabihin, ang uh, nasa authority, no? Sila ang matatayong wali sa sino man na sa sino mang babae na wala siyang wali o guardian. So sa case ng isang sister na wala siyang wali, of course, at ang mga natitirahang mga kamag-anakan niya ay mga babae, mga Muslim, at gayon din sa kaso ng isang balik Islam, of course, sa atin sa Pilipinas, usually ang, ang tatay, ang sultan is wala naman tayong ano talaga doon, ano.
Mm-mm.
So ang imam is sufficient.
Mm-mm.
Yung kinikilalang imam sa isang lugar, no, ng uh, sa isang society ng mga Muslim doon o grupo ng mga Muslim doon, isang lipunan ng mga Muslim doon, ang imam ay maaaring tumayo bilang wali nung uh, babae na walang wali.
Isang lipunan, oo. Mm-mm.
So ang isang lalaki na gusto niyang pangasawahin ng isang babae na walang wali, pwede niyang kausapin ng imam.
Inshallah.
So ang imam mismo ang uh, ang imam mismo ang tatayong wali ng babae at nasa, ma, mapupunta rin sa kanya ang karapatan ng pagkakasal. Since uh, siya ang imam, okay, at ang imam, alam natin ito ay responsibilidad, responsibility din. So ang uh, mga, mga ma'mum niya o mga tao na sumusunod sa kanya ay, ay nasa wilaya rin niya kasi ang imama is actually wilaya, wilaya sughra yan tinuturing.
Mm. So, mashallah, itong, itong, itong usapin na ito, makikita natin na ang Islam talaga is nare-resolbahan niya lahat. So, ito na lang yung depende na lang talaga sa mga Muslim kung paano nila patupad ang mga bagay nito. Pero meron akong, bago tayo magtapos, di ba, inshallah, medyo patapos na yung oras natin, yung sitwasyon na, kasi yung iba, na iba, nag, nahahati talaga opinion. Kahit hindi nga marunong sa Islam, nagbibigay na ng opinion dito eh. Yung iba naman, masyado namang foul yung mga sinasabi nila. Halimbawa, isang brother, nagkaroon sila ng communication sa isang sister. Seryoso yung brother, gusto niya pakasalan yung sister. Kaya lang, bago yon nangyari, yung khitba, nagkaroon sila ng, ng, ng communication. Nagkaligawan na, nagustuhan na, and then, saka sila pumasok sa pinaalam nila sa kanilang wali. Ano po ang, inshallah, ano po ang mapapayo ninyo sa mga bagay na ito?
Uh, itong bagay na ito, of course, madalas madalas itong nangyayari. Lalo sa sa, sa, sa kasalukuyang panahon, no, na talagang halos sabihin natin na lalo yung mga engage sa mga social networking, okay, na nagagawa talaga ito. No, na saan nag dun uh, sa pamamagitan nito nagkakagustuhan sila, nagkakaroon ng komunikasyon, nag-uusap. Okay, eh, uh, ang kung ano man yung nagawa nila, unang-una dapat uh, hingin nila ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa Ta'ala yun. Kasi of course, uh, oh, hindi natin masasabi na o idadahilan natin na gusto nila naman nilang talagang magkaasawahan kasi mayroon talagang tamang pamamaraan sa atin sa Islam.
Wala namang taong perpekto, di ba?
So kung ano man yung naging komunikasyon nila, no, at kung humantong man sila sa desisyon na talagang mag-asawa sa pinaalam din nila sa wali na yun, alhamdulillah, kasi kung ano man yung nagawa nila is naitama rin naman nila. Pero hihingi nila ng tawba yun, hihingi nila ng kapatawaran yun, kung ano man yung nagawa nilang komunikasyon na silang dalawa lang, silang dalawa lang ang nag-uusap at walang iba nakakaalam kahit ang wali. Okay? And then, ipagpatuloy nila kung nagkagustuhan sila at paalam nila sa wali nila at dumaan sila sa, sa proseso ng Islam.
Of course, bumabalik pa rin tayo dun sa asel ng pamamaraan na magkhitba ka, paalam mo sa wali. Pero kung,
Kung gusto mong maging halal ang pakikipag-usap sa kanya, is sundin natin yung pamamaraan ng khitba. Okay? Paalam mo sa wali, makuha mo ang, ang ano ng wali. Okay? At inshallah, magiging halal din naman yun. Kung talagang uh, may, uh, kumbaga, nandun pa yung oras para masiguro ninyo na kayo nga sa isa't isa.
mashallah, napakaganda ng usapin nito, Ustad. Kaya lang yung unang parte natin, eh, wala na tayong oras. Pero uh, iiwan natin sa iyo kung ano yung payo mo para pampakilig naman sa ating mga brothers and sisters.
Bismillahirrahmanirrahim. Una, ang um, maipapayo natin sa lahat, of course, ang pinakamagandang maipapayo natin is yung taqwallah.
Unang-una yung pagkatakot natin kay Allah subhanahu wa ta'ala at uh, uh, alamin natin na ang Islam ay kumpleto at ganap. Lalo na sa mga umur o yung mga bagay na may kinalaman sa uh, pagpapamilya. Okay, at uh, ang pag-ibigan at pagmamahalan, kumpleto po, kumpleto po ang pamamaraan ng Islam. Nasa sa atin lamang po para ito pag-aralan nang sa ganun ay maispat, mais, maisa, maisa katupa, maisatupad, ma, matupad natin, ano, masagawa natin ng tama. At uh, inshallah, ang bagay na sinimulan natin, alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala, ibibigay niya sa atin yung patnubay niya, yung gabay niya, hanggang sa makapag-aasawahan po tayo at magkaroon tayo ng mga anak, hanggang sa lisanin natin ang mundo na to. Inshallah, ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga papapasukin niya ng paraiso, ma'adhurriyatihim.
Hmm.
Ma'adhurriyatihim. Tulad ng pangako ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang uh, banal na Quran, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay.
Kasama ng kanilang mga pamilya.
So, ito lang po ang maipapayo natin. Wa jazakumullahu khair.
Masya Allah. So, napakaganda ng usaping ito. Ang maipapayo ko lang din sa ating mga mga nagmamahalan na mag-asawa, na mga Muslim, ay uh, inshallah subhanahu wa ta'ala sa buhay natin ng Islam at uh, uh, sundin natin kung ano yung pamamaraan ng Islam tungkol sa pagmamahalan. At naway napakilig namin kayo sa usaping ito at uh, napangiti namin ang mga magpapamilya.
Pagbahagi.
At hanggang dito na lang, marami ding salamat sa mga brothers na nasa likod ng camera, masya Allah. At uh, ito po ang inyong lingkod, si Brother Abu Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.